Nabulabog ang mga residente ng Barangay Don Pedro, Malasiqui, Pangasinan sa malalakas na putok at malahiganting paglagablab ng apoy sa lugar kahapon ng hapon.
Damang-dama namin yung init hanggang dito. Kaya natatakot kami. Sigaw ako ng sigaw. Damang-dama namin talaga yung init. Mm, naiiyak nga kami kahapon. Kasi yung nangyaring ganun, talagang nakakaiyak po.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, mag-aalauna ng hapon nang makatanggap sila ng tawag na may nasusunog sa lugar. Lumalabas na isang imbakan ng gasolina ang unang nasunog. Nadamay rin ng apoy ang dalawang residential building malapit rito.
Yung dalawa kasing bahay doon, ang katabi mismo ay yung mini gasoline station, which is hindi naman na damay dahil nagkanta kami ng cover exposure agad upon arrival dun sa, sa scene na yun. Kaya hindi siya nadamay. However, dun sa mga series ng explosion kahapon, uh, nanggaling yun dun sa storage area for alleged flammable liquids.
Umabot ang sunog sa ikalawang alarma kung saan nagtulong-tulong ang mga kalapit na bayan upang apulahin ang sunog. two forty-seven ng hapon, idiniklarang fire out ang sunog. Tatlo namang katao ang nagtamo ng sugat.
Meron tayong tatlong injuries. Yung isa doon ay nagsustain ng third degree burn. Immediate naman po siyang nadala sa Malasiqui Municipal Health Center ng M D R R M O.
Ayon sa may-ari ng gasolinahan at bahay, nagulat umano siya nang gisingin siya ng kanyang misis. Nakita umano ng kanyang asawa sa C C T V na may nasusunog sa lugar.
Konti pa lang. Ang ginawa namin, inapula namin ng tubig. Yun palang tubig, hindi pwede. Naikuan ko yung isang fire extinguisher, gumana. Yung isa, wala, depekto. Kaya nung nakita ko na lumalaki na, tumakbo na kami.
Paano na po ngayon yung business po natin po?
Ipagpatuloy kasi yan ang nasinimulan. Pero lesson to learn, yan sa harap na lang, hindi na mag-iimbak. Bali, pa-refill-refill na lang kasi wala na naman ng pera.
Patuloy na nagsasagawa ng investigasyon ng B F P kung ano ang pinagmulan ng sunog at kung magkano ang kabuuang danyos ng mga nasunog. Muli namang nagpaalala ang Bureau of Fire Protection sa publiko.
Sa ating mga community na palagi ko pong nire-request po sa kanila na i-save po nila yung hotline numbers po ng kanilang area kasi wala naman po mawawala kung i-save po nila sa phone nila. At least mabilis po na yung matatanggap yung alarm at makaka-respond po kami immediately.
Lester Narag, Balitang Solid North.